Usa ka motorista nakalas human mibangga ang gimaniho nining motorsiklo sa Center Island sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Ganinang kadlawon ang panghitabo na hulikam. Anay report. Nakuha sa CCTV footage ang duha ka motorsiklo nga dungang mipasutoy sa pagpadagan sa may F. Llamas Street sa Barangay Tisa, Cebu City apan milahos ang usa sa Center Island. Tungod sa kusog sa impact, nakalas ang 22 anyos nga si Jesus Cañete Jr, molupyo sa Barangay Basak, San Nicolas, Cebu City. Matod sa higala, gikan silang gainom apan mipasabot nga igo-igo ra ang ilang nainom ug wala sila mahubog ug padung na untang mo pauli dihang nahitabo ang aksidente.
To pagpadong na mo uli diri, gikan kami sa Banawa. Ang ginagana na ko, laguna na jud ko. Laguna na jud ko ba?
Oh.
Mo to naigo siya ng gutter siya gyud.
Kusog yung dagan.
Kusog inyong dagan?
Ayo kusog gyud sakto.
Siya?
Wa ko kay bawo kay gaon na ko.
Wa mo galumba pod.
Wala ko galumba.
Kasi gigukod ka niya.
Wala ko galumba ko.
Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, kusog ang dagan sa motorsiklo ug hubog usab ang biktima nga nagmaniho.
Initial investigation na ni gikan daw nagtagay, tapos wala doon siya sakay, self accident ra ni naigo diha. Ya, ibalik na lang sa iyang kauban kay iyang kuan nga na napangga na ba. Ang lawas padong sa motor kay 19.35 meter na, tapos ang lawas og sa kahoy kay 5.80 meter ang distansya. Medyo kusog-kusog siya.
Nagsulob og helmet ang biktima apan tungod sa kadaot nga nihaguman nini, nabuak yun ang helmet. Pahimangno sa otoridad sa mga motorista nga mag-amping aron malikay sa aksidente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.